Ma'am Lydia, makinig naman ho kayo. Maupo na ho kayo. Kontrolin niyo yung sarili niyo. Huwag niyo nang hintayin na magalit pa yung piskal.
Pero, attorney...
Paano ko ho kayo tutulungan kung ayaw niyo akong sundin? Kakampi niyo ho ako dito at kapakanan niyo lang yung iniisip ko. Kaya please ho, huminahon na kayo.
Tapos na ba kayo magbangayan? Missus Soriano, nakikiramay ako dahil nawalan kayo ng anak. But you cannot demand justice sa pamamagitan ng pagwawala at pagtataas ng boses. Kung gusto nyo ng hustisya, you need to come down and follow proper legal procedures. Otherwise, we will accomplish nothing here but chaos.
Pasensya na po, Piskal. Nadala lang po ng emosyon yung kliyente ko. Pero hindi na po mauulit.
Please remind your client that whatever she says here today will be used when I make a final decision. Let's continue with this hearing ng may respeto sa isa't isa. Let's give each other side a chance to properly explain their side and present their case. Nang walang sumisigaw at nang aaway.
Yes, Piskal.
You should be more careful next time, Renan. Baka kauna pang magawa ni Arsenal sa'yo at matuloy pa niya ang pagbabanta niya sa'yo.
I know. I know. Kaya nga naisip ko, kukuha na lang siguro ako ng bodyguard muna. Palabasin ko na lang kay Aera na driver ko para hindi na magtaka kasi lately ang daming tanong. You know, I just don't want to rouse her suspicion.
But that's just a quick fix. Kilala mo si Arsenal. He's ruthless. Hindi siya titigil hanggat hindi mo nasisettle ang atraso mo sa kanya.
Sabrina, don't you think I know that? Sige nga. Since magaling ka, what do you suggest I do then? You have a better plan, right? Go ahead, by all means, I'm all ears. What is it?
<sighs> Hey, chill. I'm here. I'm trying to help. There's only one way out of this, Renan. Kailangan mo lang bayaran si Arsenal. That will buy you some time.
Saan nga ako kukuha ng ganung kalaking pera? Hmm?
Eh di kay Aera.
O, di ba patay na patay naman siya sa'yo? Ba't di mo daanin sa lambing ang fiancé mo para mathututan mo ng pera? It should be easy for you now dahil hindi sila in speaking terms ng kapatid niya right now. Which means, wala nang epal na Lilet na kukontra at hahadlang sa pang-uuto mo kay Aera.